R M N Network News.
Mga P D L ng B J M P San Jose District Jail sa Occidental Mindoro abala na sa paggawa ng mga dekorasyon bilang paghahanda sa Pasko. Kasama mo mula sa R M N Mindoro Province, Radyoman Marcelo Raro.
R M N Live Report.
Hindi hadlang ang rehas na bakal upang maranasan ang kapaskuhan ng mga Person Deprived of Liberty o P D L na nanganganong ngayon sa B J M P San Jose District Jail Facilities sa Occidental Mindoro. Sa panayam kay District Jail Community Relations Jail Officer one Hana Kalitang na nasa ilalim umano ng programang Livelihood and Skills Enhancement na bahagi ng rehabilitation ng bawat P D L. Tinuturuan umano ang mga ito na gumawa ng parol, Christmas tree at ibang Christmas decoration kabilang ng paggawa ng mga doormats mula sa mga recycled materials. Ayon pa kay J O one Kalitang na ang bawat gawang produkto ay binibenta nila sa San Jose Night Market tuwing weekend na kung saan ang kikitain nito ay mapupunta sa mga P D L na nakibahagi sa naturang programa na karamihan ay walang halos dumadalaw na mahal sa buhay. Ayon kay Ping, isang thirty-five years old na P D L, nakakaramdam din sila ng lungkot habang ginagawa nila ang mga parol at Christmas decors dahil nung hindi pa sila nakukulong, kapiling nila ang kanilang mga mahal sa buhay sa selebrasyon ng Pasko. Ang kanilang mga ginawang Christmas decors ay sumisimbolo ng kanilang panibagong pag-asa na makakapiling din nilang muli ang kanilang mga mahal sa buhay sa kanilang paglaya. Kasama mo sa R M N Mindoro Province, Radyoman Marcelo Raro, Tatak R M N.
R M N Network News.